Ayan po mga kaibigan, magandang gabi po. Ito, naka-duty na ng Bigan, driver ng patrol. Kanina po, nasa birthday, kumain lang po doon. At nag-video-video rin po. Ayan po yung mga naka-duty ng tanod. Ayan po yung aming konsi. Ayan po yung konsihan namin, naka-duty rin po ngayon. Konsi Andy. Ayan po, naka-duty ngayon. Ayan po yung mga tanod na magigiting. Ayan, kahit wala laro-laro yan, listo po yan. Ayan pa po isa. Ayan. Naka-duty pong tanod ngayong gabi. Kaway-kaway lang po isang team leader doon. Doon po nagbabantay. Ayan. Ayan po, medyo yung team leader namin eh. Siya pumalit muna sa pulis. Ayan, siya na muna ron. So, mga kaibigan. Isang tanod po namin, nasa loob po. Medyo text-text lang po. Bukas daw, marami kami pagkain. Ito po. Yung pagkain namin bukas. Pangpahaba ng buhay. Marami pagkain bukas. Ayan po. Ayan po yung aming kanto. Bukas, bukas po ang kainan. Hindi na magugutom, pwede pang kumain. Medyo tahimik po ngayon. Wala pong traffic. Ayan po mga kaibigan. Wala pong traffic ngayon. Taliwala sa aming kanto. Ayan po. Ayan. Ayan po yung aking rescue patrol. Nag-aantay po kami matutulungan.
Para maobliga lang eh.
Wala pa akong tumatawag. Ayan po. Ayan po mga kaibigan. At bye-bye po. At magandang gabi ulit.